Sa Traditional Chinese Medicine, T C M, ang paliligo sa gabi ay hindi agad-agad na itinuturing na masama, pero depende ito sa paraan ng paliligo at sa kalagayan ng iyong katawan. Ayon sa T C M, ang katawan ay sumusunod sa natural na ritmo ng yin at yang. Ang gabi ay itinuturing na yin phase, kung kailan dapat nagpapahinga at nagre-restore ang katawan. Sa panahong ito, ang tinatawag na wei qi o protektibong enerhiya ng katawan ay pumapasok sa loob upang alagaan ang mga internal organs. Kaya mas nagiging sensitibo ang panlabas na bahagi ng katawan sa lamig, hangin at halumigmig. Kung malamig ang tubig na gamit mo sa gabi, maaaring pumasok ang cold damp energy sa katawan. Ayon sa T C M, maaari itong magdulot ng pananakit ng kalamnan, kasu-kasuan, pagkapagod, o paghina ng resistensya. Ang pagtulog ng basa pa ang buhok o katawan ay hindi rin inirerekomenda dahil pinaniniwalaang pwedeng pumasok ang wind cold sa anit o batok, na maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, paninigas ng leeg, o madalas na sipon. Ang paliligo ng sobrang gabi na, lalo na pagkatapos ng alas diyes ng gabi, ay maaari ring makaistorbo sa natural na pag-recharge ng katawan. Pero ang pagligo gamit ang maligamgam na tubig sa maagang bahagi ng gabi ay karaniwang itinuturing na mabuti, lalo na para sa pagpapakalma ng isip at katawan. Ang mahalaga, makinig ka sa iyong katawan at siguraduhing hindi mo ito inilalagay sa panganib sa mga oras na ito ng kahinaan.